Inamin ng suspect na si Noel Bautista na si David Mencias ang pinuno ng isang kidnap for ransom group mula sa Kabisayaan.
Katunayan niyan, may shoot-to-kill order na si David Mencejas.
Sinong tao ang sa buhay ay hindi nagkamali?
Mabait naman yung tao si David eh. Hindi ko nga ho alam kung bakit ho siya napasama sa gulong ito.
Simple lang yan, miss. Nag-iisang pusakal na kriminal siya. Hindi mahirap yun para sa isang dating bilanggo.
Subalit ang pagkakamali kung minsan ang nagiging gabay ng kabutihan.
Ano bang problema?
Bago yung driver, matalas.
Lisensya mo.
Ah, bro. Magkano ba?
45.
Daddy won't let them hurt you, honey. Don't be afraid. Hello? Hello? Cheska!
Kailangan ko ng 30 million pesos.
The baggage has arrived.
Sino? David Mensinillas! David Meneses! David Mejes!
Mencejas!
Oo, yun nga ho eh! David Mencejas!
Ano ang kahihinatnan ng tagpong ito sa taong bumalik sa kamay ng katwiran?
Ano ba lahat ang sinasabi mo? Ano ba lahat? Eh hanggang ngayon, wala pa rin ang anak ko! Pambihira naman kayo!
David, sumuko ka na.
Hindi ako susuko. Kailangan ko ng doktor! Tulungan niyo ako!
David, kahit anong mangyari, huwag mong isukong laban.
Huwag mong isuko ang laban. Dibdib at paninindigan ang katapat ng katiwalian.
Wala ka nang pupuntahan. Kasalukuyang pinagpipiestahan ng mga reporter ang buhay mo. At ang publiko naman, ipinako ka na sa krus.
Pinako nga ako sa krus. Pero ako mismo ang bubunot sa sarili kong pako.
It's all over!
Siya ba'y biktima o kriminal? Huwag mong isuko ang laban. Directed by Ronrick.